Mga kagmangs, welcome to my vlog. Bagong umaga, bagong araw. Siyempre may bagong video na naman po tayong gagawin. So ayan guys, may ginawa nga pala kami dito na yung ginagawa sa ano, mayroon kasing teacher sila, Amma, may pinapagawa. Ito guys, activity. So at tayo naman ang gumawa sa part ni Amma. So yan guys, at papakita ko sa inyo ang nagawa ko na. Ayan, hawak ni Amma. Ayan, nakabitin. <laughs> Ayan, mga ludi, mga kaagmangs. Ayan guys. So, gusto ko lang naman ipakita sa inyo na ganito yung aking ginagawa sa school ni Lola. Ako yung gumagawa sa part niya. Ayan guys. Kasi si Lola natin ay hindi po yan makakapagkilos-kilos ang kanyang kamay. Hindi po yan marunong. Ayan guys. Ayan nga pala guys ang mga sample na pinapakita. Ayan oh. Pinapakita nga pala dyan. Yan ang mga sample kung paano po yan gawin at pagagayahan. Ayan guys. Thank you so much sa panonood ninyo. Ayan guys. Thank you, thank you. At papakita namin dito guys. Ayan, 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 ayan. Sa kabilang school ni Lola ay dalawang beses na po kami gumawa ng ganito. So kumbaga meron na akong idea kaya napakasimple lang sa akin. Kaya nga yung kaibigan ni Amma nakatabi niya ay tinulungan ko nga kanina dahil hindi nga po niya kayang gawin yan yung ganyan. Hindi nga po niya kayang masundan yung ano, yung format. So kaya ako na lang po ang gumawa para sa kaibigan niya.
无别啊。这你等一下啦，我先共教下。啊，你家己先洗啦，就爬一层一层按呢爬。啊你莫按呢像大头就好啊。哦，那边有人。啊，哦，这个大哥很漂亮哎。啊，你老师伫头前，你老师。
Nil Agmangs TV.